Let's go! Display nila, may ano, ewan ko kung chocolate o putik.
Ano yun? Ito yung
Ako na lang mag, ano, Ako na lang mag-adjust.
adjust.
Napansin ko na ano na eh.
Bakit kasi kinuha mo yan? Madumi pala yan.
Bit-bit niyan. Walang mainit na tubig.
Ito yung pinalitan namin gulong, oh. Oh. Tibay, di ba? Sulit. Sinulit talaga.
Ayun, si Mr. S, ready ready na at saan pupunta ito? Anyways, kasama naman ako as a OBR, official back ride. Check muna natin yung gate kung nasara na ba talaga siya kasi matalino itong mga ano namin. Matalino itong mga doggies namin. Alam nila kung nalock o wala. Itong brown namin, marunong yan magbukas. Kaya yan si Mr. At kami magro road trip again pero malapit lang guys. Siguro, para saan?
Tagaytay.
Tagaytay. Kaya let's go. Let's go. Super lamig dito guys. Nandito na kami sa Amadeo. Ah, lampas na kami ng Amadeo pala. So, papunta kami Tagaytay na. Hindi kami sa Aguinaldo dumaraan kasi baka doon traffic. Pag weekend pa naman traffic yung ano, Aguinaldo Highway. So dito kami dumaan sa kabila. Sa may Gentry, tapos Amadeo.
Bypass road dito guys. Itong daan na to, ginagawa itong ano, bypass road from Aguinaldo Highway going to Batangas. Yan. Dire-diretso. Kaya kung gusto niyo pumuntang Batangas, pag nasa ano kayo sa Aguinaldo Highway, liko kayo dyan sa may ano, sa may gasolinahan dyan sa dulo. Ito, ayan, ayan. Ay, ito na ba? Ay, ito na nga. <laughs> Diretso kayo sa Batangas. Walang ka-traffic-traffic. Okay, ako may gasolinahan to. Iba palang daan to. Unang di, dapat nung ikano pala. Doon pa sa dulo, no? Diretso pa, pangalawang ano. Ito, dito na tayo ngayon sa Aguinaldo Highway. Dito dumadaan yung mga bus. Bus na nasa likuran ko. <laughs> Nakakat. Uy, andito pala si Palanglang. <laughs> Gauna pala ni Palanglangan ni, oh. Wah, <laughs> tugnaw rin ni <laughs> kairuan ni, oh. <laughs> Ah, gitugnaw na, hingloko na si Juan. As expected, traffic pag weekend. So maraming umaakyat, maraming bumababa. Ginawa nga to guys, getaway, yung taga Manila. Ginawang getaway itong ano, Tagaytay. Kasi malamig ngayon. Kung mainit sa Maynila, punta kayong Tagaytay. Mga ano lang yung takbo. 2 hours mahigit. <laughs> 2 hours mahigit. Magti 3 ata. Kasi including the traffic. So ayun, malapit na tayo sa Tagaytay City. Kami din, dito din kung ano na sa oras. Halimbawa, pag 3 p.m. na, 3 to 4 p.m., hindi na kami magmarilaki kung saan ano namin doon. Kung 3 to 4 p.m. na, dito na sa Tagaytay kasi mas malapit kami kasi nga Cavite kami. Kung gusto magmarilaki Highway, malamig na rin sa Tanay na ngayon guys. Nasa ano na din. Dapat pag pupunta doon maaga para ma-feel nyo yung ano, daming mga campsite doon. Eh dito, wala masyadong campsite dito sa Tagaytay, mga hotel lang, resort, ganon. So ayan. Yan guys, kung gusto niyo bumili ng mga ano, mga discounted na ano, designer at punta kayo ng Hacienda. Ayan oh. Ayan, tingnan yung ano. Pwede kayo mga Skechers, basta mga branded dito oh, ang daming ano. Tapos pag nagugutom kayo, may Jollibee, may Dampa, original Seaside Dampa, di ba?
Diyan kayo ano sa may hacienda guys. Bibili ng mga ano branded. Branded na mga ano, mga damit, sapatos doon, mga bags. Ewan ko kung ano dyan, original. Siguro original naman. May original, may ano din, may mga yung tinatawag nilang premium. Ewan ko pala naman siguro class A dyan.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Merry Christmas pa rin.
Friends around the picnic table, sharing dreams are truly able.
Ha?
In this moment, hearts align, creating memories pure and divine.
Uy, gabi na dong. Ay pag
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay.
nasa Tagaytay na kami. Flowers everywhere.
Living my best life, come what may.
Sarap bumili ng flowers.
Together we shine in every way.
Lord, bahay lang. At makapaglagay na kami ng flowers.
Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in
Grabe ang Tagaytay pag ano. Uy, super lamig. Uy, super lamig. Kung malamig dito sa Tagaytay, paano na lang ang Baguio at saka Tanay. Yan guys, medyo may ano pa, tinik-tinik. May mga ano, ang tawag na, scattered rain. So yan guys, sa likuran namin. Grabe. Oh, grabe. Sabi nila, by January is malamig sobra sa Baguio. So, kung malamig sa Baguio, malamig din dito sa Tagaytay. Ayan guys, oh. So, traffic. Traffic, traffic. Ayan. Parang ano to, parang, ito istansya, siguro parang Muslim yung may-ari. Kasi yung style niya eh, parang Muslim, no? Istansya Tagaytay. Parang siyang ano eh, yung style niya, parang Muslim na. Hmm? 3,000 per head?
Hmm? Ayun guys, sobrang lamig dito guys kasi may konting ulan. Sobrang malakas yung hangin. Sobrang lamig. Buti naka-jacket ako. So dito kami sa 7-Eleven. Naghanap kami ng medyo ano, mainit-init. No, coffee or something to drink na ano, mainit. So, nasa loob si Mr. Ayan, 7-Eleven dito sa Tagaytay. Sobrang traffic, grabe oh. Sana hinto na yung ulan. Hindi naman malakas yung ulan. Hindi naman siya nakakabasa. Pero malamig.
Oh, what a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day with the ones.
Bit-bit niyan. Walang mainit na tubig? Oo.
149 na lang.
Bumili ng soft drinks.
Ha?
Sobrang lamig. <laughs> Yan.
Bakit 149?
Sobra. Nissen.
35, 35, 70. 24,
<laughs>
50 plus 90.
Ano ba yan?
No, so 149, no?
Ayan. Instead na kakain kami ng bulalo, ito na lang. <laughs> Ganun pa rin.
Bulali. Dito bulalo, bulaloy.
Bulale. <laughs> May flavor naman doon eh, no? Bulalo, ang dami sa loob. Lucky me, bulalo.
Saan din? Hindi, nagbulalo mi de.
<laughs> Nagbulalo pagkuhan di ay, ta, lucky me man na. <laughs> Seryoso ba kayo si Andy? So, pwede namang magpasyal-pasyal guys na ano lang yung budget. Pwede naman tayo kumain ng ano. Gusto niyang mainit, o di bili kayo ng ano sa 7-Eleven.
Yan yung mga, yung ano, mahal naman pala yun. Yung van na ano ni Rocha tinapay. Sarap yun eh. Yan, lagyan ng mainit na tubig. Yan si Mr. bumalik para ko ng mainit na tubig. Pero natawa ako dito sa Coke. Malamig na nga, nag-Coke pa at nag-Cobra. Ayan, hintayin natin ng mga 10 minutes. Maluluto na to. Ayan, nilagyan na ni Mr. ng mainit na tubig. Lock natin para madali siyang maluto. Ayan.
Starbucks na naman. Ikaw na lang pala dito.
Oo, mapili na ko. Display nila, may ano, ewan ko kung chocolate o putik.
Ano yan? Ito yung
Ako na lang mag, ano, Ako na lang mag-adjust.
adjust.
Napansin ko na ano na eh.
Ba't kasi kinuha mo yan? Madumi pala yan eh.
Hindi ko napansin. Napansin ko after na, kung ano ba yung design? <laughs> Puti ko design. May bago na design ngayon, ano ba? Nung chinecheck ko ulit, putik.
Ano yan? Ano yan? <laughs> Bakit putik?
Ewan ko nga eh, ba't putik-putik yan? Kala ko design. Kung may bago na palang packaging ngayon ng Nova. Yun ang kinuha ko. Yung una ko kinuha is nahulog. Pinalitan ko nito yun, karma. Kala ko chocolate. Ang design. Tapos ko, baka chocolate. Ayan.
Baka sa box yan na ano.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. My simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light and the simple joy. Everything feels right. I find the magic soft and free in these sweet moments, just being me. The counter fades, a peaceful hum. The world slows down and I just become lost in the rhythm of a quiet
Ayan, uuwi na kami guys. Maigo ng kuan, loves. Kasi nga malagabi na. Baka matamaan yung ano. May ano pa isa oh.
<laughs> Narikaharang. Kami uuwi na kasi gabi na. Sobrang lamig dito. Kenny po. <laughs> Yan yung cathedral. May kinasal kanina dito. Iyon na nga guys. <laughs> Pumunta kami ng Tagaytay at kumain lang sa 7-Eleven. Naghahanap ng mainit na sabaw. So para makatipid, <laughs> noodles. Noodles ang binili. Makainom na ng mainit na ano. Kaso yung walang CR doon kasi iihi na ako. Maghanap muna kami ng CR. <laughs> So sobrang in fairness ha, sobrang lamig dito guys. Feel na feel mo yung lamig. Hindi mo talaga maano na yung lamig lang, lamig, malamig na malamig. <laughs> Kaya kayong taga Manila, kung gusto nyong ma-feel yung lamig na hindi sa aircon, punta kayo sa Tagaytay. Ito yung pinakamalapit. Ah, malapit din pala yung Tanay. Pero dito kasi accessible yung mga ano, yung mga bus, no? Labs, no? Mga ano, may mga sakayan doon sa Tanay wala. Bihira lang doon mga jeep, mga ano, parang mahirap doon. Lalo na pag gabi dito, kahit gabi may mga bus na ano dumadaan. So, visit na kayo dito sa Tagaytay. Come on! Yan guys, oh, Manila via Calax, Santa Rosa, Tagaytay Road. Diyan yung papuntang Laguna. Dito, diretso pa Batangas, tapos pakanan kayo, pa Cavite, via Aguinaldo Highway. Lamig, sumusuot sa mukha. Kanina guys, pagdating namin, hindi masyado makita yung ano, Taal Lake kasi nga ano siya, yung fog. Sinalubong kami ng ano, ulan. Ulan yan, yung ulan lang na ulan, <laughs> hindi malakas na ulan. Tawag noon. <laughs> Ops, dandahan lang pre. Lamig.
Hello. Yung camera lang.
Oh, may video?
Klaro na kayo. Oh.
Yan, ready na tayo guys para ano. Tingnan nyo guys, oh.
So, lami man, ano, kailan mo tingog labs.
Okay.
Pag imo nga ni ipaubos, imo na ipaana sa ibaw.
Yeah.
Kato ka na? Kasi mo na ipaubos na.
Alam ko na. Ang arte. <laughs> Ayan, dumaan kami dito guys sa ano. May gasoline station kasing ihing-ihi na ako. Nagpakarga lang si Mr. ng 100 para ano, para maki-CR. Ayan o. Malapit pa ito sa first gasoline station na madadaanan from Rotonda Tagaytay guys. Ayan yung kalangitan natin. Masyadong ano, gusto nang umiyak. Ayan. Tingnan yung kalangitan. Gusto niya ano, mapakanta na siyang gusto na, gusto ko nang bumitaw. <laughs> Hello, hello. So, si Mr. nagsuot ng, kasi nga malamig daw. Nagsuot ng
Nakaon ng Bluetooth diha.
guantes.
Gusto ko nakaon ng Bluetooth.
Ayan. We're on our way home na guys. <laughs> Balik Aguinaldo Highway na naman tayo. Actually, hindi kami nakapag ano doon masyado sa Tagaytay kasi nga ano, naulan. At ano, yung stress lang naman yung ginawa namin guys. Makaano lang. Makalakwatsa lang. <laughs> Yun, pauwi na kami kasi mag ano na bang oras? 7:22. Natagalan kami doon sa gasoline station kasi nag-CR at inayos ni Mister yung mga ano namin, intercom. Doon kami natagalan. So, ayan. Ayan, ayan, ayan. Marami pa rin sasakyan kahit gabi na. Maraming kainan dito. May beef pares, dinakdakan, papaitan. Oh my gosh. Tingnan nyo guys. Maraming pababa, maraming paakyat. Daming mga ano dun guys, mga teenagers, mga young people. Siguro nag-ano yun, nag-staycation sa mga condo, ganito, ganyan. Kasi <clears throat> maraming namimili sa 7-Eleven. Nag-ano sila doon. Out of stock na nga yung iba. Medyo ano na. Yan na natin yung mga buko dito. Yan mga buko. Yan, pasilang na kami guys. Ewan ko lang kung saan kami dadaan ngayon. Si Mister na yung bahala. Oh, Country Store Garment Cafe. Best Seafood Restaurant. Oh, diba? Daming restaurant dito guys. Oh, hindi kayo magugutom dito kung may pera. <laughs> Kung walang pera, mag 7-Eleven. Uy, mahal din yung 7-Eleven ah. Kala nyo.
So ayan, pauwi na kami. Kaya see you later, mga kalavender.
A few moments later.
Gulong. Wala yung ano. Medyo malayo pa. First time na ano yung gulong. Kala ko yung pumutok, gulong pala namin. Tinuro kami ng ibang mga rider. So, tayo maglalakad. Maglakad tayo na. Ano, vulcanizing na. Medyo malayo pa naman ito. Kasi magpapalakad tayo talaga. Exercise kami ngayon.
어느 날 그대와 함께한 시간들, 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소, 눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국.
Eto, nakakita kami ng talyer. Buti na lang. Ayan, nakabili ako ng Beast. 2-3, 2-1 siya. Plus labor, 2-3, 2-350 lahat. 250 ang labor niya para tanggalin yung gulong. Tapos ito 2-1 Beast tire, may libreng sealant na. Ay nako, gastos na ulit. Sila kuya mabait. Kaya nilalagay tayo yung Beast natin na bagong gulong. Ayan.